Mangkukulam ka o mambabarang?
Maggalaw lang!
Manggagarang.
Ha?
Manggagarang.
Barang, kulam.
Hindi mo lang maggalaw lang! Maggalaw lang! Pinasasakit ko lang ang paa niya!
Kulam yan, kulam. Pinasasakit lang eh. Yung...
Kula, tatanungin kita, last dito. Kulam, barang, aswang.
Hindi ko alam!
Sagot!
Hindi ko alam kung kasma kung ano! Basta pinasasakit ko lang ang paa niya!
Tanggalin mo!
Anong anong gamit mo?
Gamitin mo yung kamay mo. Tanggalin mo yan.
Ano yung ano yung ginamit mo? Anong ginamit mo? Anong ginamit mo diyan? Anong ginamit mo?
Hindi ko alam kung ano pinagamit ko. Hindi ko alam.
Ikaw ka may gawa o pinagtatrabaho mo?
Hindi ako may gawa!
Sino?
Hindi ko alam! Hindi ko alam eh!
Imposible hindi mo alam yan.
Matapang ka pa yan, oh.
Okay na, hindi ko alam!
Ano ka nga? Aswang, kulam, barang.
Basta pinasisiri, pinahirapan ko siya!
Ano?
Anong anong nagawa niya? Anong nagawa niya?
Lagi na lang siya kinakausap ng bossing namin!
Ah.
Dahil lang sa pag-uusap ng kanyang amo? Di kita, ikay ng isang gabi na huli ko na. Di pinapalis ko na sa iyo yan. Ba't mo inulit-ulit?
Basta, naiingit ako sa kanya!
Anong gusto mo ano? Kasundo para ibitawan mo?
Patay buhay.
Ha?
Umalis na siya doon! Huwag siya mag-intindi ng tahi niya!
Naghahanap buhay ng matino yung tao.
Pangalan. Pangalan.
Tatlo silang kasama ko. Hindi ko alam kung sino-sino sila.
Ah, bigkas ng pangalan, bigkas ng pangalan. Bigkas ng pangalan. Bigkas ng pangalan.
Bakit? Bakit hindi ko alam kung si Marilita. Hindi ko alam kung siya.
Alam mo, tingnan mo nga ako. Tingnan, tingin sa akin. Gusto mo patayin kita? Ha? Gusto mo?
Gawa-gawa.
Gusto mo? Anong nilagay mo dyan? Anong nilagay mo dyan? Ha? Salita na.
Pinadasal-dasal ko lang siya.
Bago, baguhan lang yung pre.
Pinapano daw? Kaya nga eh. Makulit eh. Tanggalin mo gamit ng iyong kamay.
Di pa din eh. Di magpatigilan Ay, tigilan mo na.
Tanggalin mo yung nilagay mo dyan sa paa.
<coughs> Tanggalin mo, tanggalin mo na.
Tanggal!
Matigas eh!
Ay, nang matigas!
Ang kamay!
Puta na.
Oh, buhat! Buhat yan!
Nata, na, natatawa ako sa mangkukulam na ito eh.
Buhatin mo! Kagang gano! Oh! Gamit yan, gamit.
Ayaw.
Magana yan!
Natatawa ako sa mangkukulam na ito.
Tanggal na!
Oh!
Iluwag tumanggal kung gusto mo.
Aba!
Matapang.
Tapang ka.
Sam
Ba't ako pagtatanggalin mo, ikaw ang naglagay? Ha?
Gusto mo, ikaw na lang.
Ang gusto ko utasin ko?
Sige na!
Ano? Ang gusto mo pala ako masunod na eh. Ano? Utasin na lang.
Papatayin mo ako.
Ay oo, ay hindi ka nasunod eh.
Natatawa ako dito sa mangkukulam eh.
Kilala ka na, sige.
Ikaw yung nakikita ko kanina, no?
Puta. Ano mo nga ito pare?
Okay, patanggal mo ang, pa, ang nilagay niya.
Wala na yung alay. Nagdadahilan lang yan.
Baka pag ako ay maggarote sa kanya, sa kanya, nako. Tanggalin mo, tanggalin mo.
Oo, oh, di mo. Di mo, kaga ano. Oh.
Tanggalin mo.
Tanggalin mo yan.
Ayaw.
Bakit?
Ayaw. Ang bigat.
Ay, kagaan-gaan, oh.
Lagyan kita ng asin eh.
Oh. Kagaan lang yan eh.
Nagawa pa ng pangalan ko.
Oh.